Up, what's up, what's up? Mapagpalang araw, mga kapighters. Dito naman tayo sa aming construction site activity. Pa-update lang tayo sa aming ginagawa dito. Dito sa Midsayap, North Cotabato, Mindanao. Yung ginagawa namin dito. Update lang tayo. Tara, silipin natin, mga kapighters.
Okay, mga kapighters, pasilip tayo. Pasilip ko sa inyo yung aming ginagawa dito. Isa itong mall. At kibali kagabi nagbuhos kami ng mga tie beam at columns. Ito yung porma. Ito yung aming site. Nung nakaraan, mga kapighters, umpisa pala kami doon. Kibali ngayon, dalawang poste na lang yung aming pupormahan at bubuhusan para makumpleto na lahat ang mga poste dito. Yan, ito yung pinupormahan namin. Yung first lip na bubuhusan namin. Ito yung pupormahan namin. At ito yung isa, yung nasa gitna. Yun na lang yun at sa mga tie beam. So ito yung mga tie beam namin na binuhusan kagabi. Binaklas na yung mga porma at siyempre hindi maiwasan yung mga kaunting honeycomb dyan. Matik natin i-ano yan, i-retouch. Yon, yung mga tie beam na yan, oh. Naka-retouch na yan, mga kapighters. Hanggang doon. Doon na yun. Tapos na yan doon. Yung buhos natin, yung iba rin dito nag-splicing sa kabilyada para nasa third lip. At makapaglagay naman tayo ng mga bakal sa tie beam, sa mga beams dyan para na sa ating slabing. At dito, konti na lang yung ating bubuhusan dito na first lip na mga column.
Yan, ito yung kabuuan naming mga activity, mga kapighters. Yan, oh. Konti na lang para matapos na namin yung mga pundasyon at tie beams, columns. Dalawang column na lang yung bubuhusan namin sa first lip. Yung iba dito nag-piling na sa ating retaining walls sa mga CHB.
So mga kapighters, hanggang dito lang muna ang ating video ngayon. Thank you sa inyong panonood. Maraming maraming salamat. At sana hindi kayo magsawa sa pag-support sa aking YouTube channel. Thank you for watching. God bless sa ating lahat at bye-bye.